Iginiit ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ASEAN Summit ang kahalagahan ng pagsunod sa international law kaugnay sa usapin sa West Philippine Sea. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Dinala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang usapin ng West Philippine Sea sa ika-apatnapu't apat at ika-apatnapu't limang ASEAN Summit and related summits sa Vientiane, Laos. Iginiit ng punong ehekutibo ang kahalagahan sa pagsunod sa international law. Sa harap ito ng walang basehang pang-aangkin at agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Batay sa U N Convention on the Law of the Sea at International Law, may soberanya ang Pilipinas sa West Philippine Sea.
I didn't specify the details, but with the, it is gen, that's the general principle of uh, the um, adherence to the rule of law uh, and uh, the uh, UNCLOS.
Sabi ni House Speaker Martin Romualdez, mahalaga ang hakbang na ito para sa pagkamit ng kapayapaan sa rehiyon.
General references on um, uh, uh, easing tensions in the region and to foster uh, stability and uh, peace uh, that ushers in uh, prosperity for all.
Sa ginawang plenary session, nanawagan ng Pangulo na paigtingin ang connectivity at resilience para harapin ang mga komplikadong hamon sa ASEAN. Itinulak din niya ang kahalagahan ng pagtutulungan para pasiglahin pa ang digital economy. Isinulong ang pagpapahusay ng digital skills ng ASEAN members, pag-invest sa cybersecurity protection at digital infrastructure. Inaasahang papalo sa two trillion U S dollars ang digital economy ng ASEAN na tiyak na magbubunga ng mas maraming oportunidad tulad ng trabaho. Binigyan diin ng presidente ang pagtugon sa climate change at pagsunod sa sustainable agriculture practices para makamit ang food security at sustainable tourism. Napapanahon ding lalo pang itaguyod ang mga kababaihan at pagkakapantay-pantay sa kasarian at kilalanin ang papel ng mga kababaihan sa pagresolba ng kaguluhan at pagsulong ng kapayapaan. Nakibahagi rin ang punong ehekutibo sa Interparliamentary Assembly, pulong kasama ang Business Advisory Council at ASEAN Youth. Sampung ASEAN state member countries ang lumahok sa summit, kasama ang Timor-Leste bilang observer sa ika-apatnapu't apat at ika-apatnapu't limang ASEAN Summit and related summits. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.